Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na nga na po i-trade pa si Chris Paul ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong point guard na kinukuha na ngayon ng Los Angeles Lakers. Bukod nga po mga katrops sa Los Angeles Lakers, isa rin naman nga po ang Golden State Warriors sa mga pinuputakte ng napakaraming trade rumors ngayong season dahil sa napakalamya nga po nilang performance sa kanilang mga nakalipas na game at ang pagbagsak nila sa standings ng Western Conference. Sa katunayan, may ilan na nga pong naibalitang player ang Warriors na posible nga na po nilang i-trade, katulad na lamang na na Chris Paul, Draymond Green at Andrew Wiggins. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag mismo ng head coach ng Warriors na si Steve Kerr, wala rin nga na po silang makikita pang mas magaling na player sa trade market kumpara kina Gary Payton the second at Chris Paul. Kaya mukhang ligtas na nga po ang dalawang ito sa trade maliban na lamang kay Andrew Wiggins na siyang nag-iisang manlalaro na lamang nga po nila na may pinakamalaking trade value na maaari nga po nilang gamitin para mapalakas ang kanilang lineup. Bukod rin nga po kina Gary Payton the second at Chris Paul, ay tinanggal na rin naman nga po ng Warriors sa trade talk si Jonathan Kuminga, kaya nangangamoy na si Wiggins na lamang nga pong inaasahang i-trade ng kanilang team ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-usapan sa naibalitang bagong point guard na kinukuha na ngayon ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, hindi pa rin naman nga po sinasarado ng Los Angeles Lakers, especially na Rob Pelinka, na gumawa ang kanilang front office ng trade sa mga susunod na araw, since six days na lang naman nga po natitira bago sumapit ang trade deadline. Kaya literal nga po na nagmamadali na ngayon ang Lakers na maghanap ng trade at makipag-usap sa iba't ibang mga koponan bago pa man sila maubusan ng mga galing na players na available sa trade market. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, kasalukuyan na nga na pong kinakausap ngayon ng front office ng Los Angeles Lakers ang koponan ng Memphis Grizzlies upang makuha lamang nga po nilang point guard nito na si Marcus Smart. Yes, naniniwala nga po ang Lakers na malaki ang maitutulong ni Smart sa kanilang team sa pag-average nga po nito ngayong season ng fourteen point four points, two point six rebounds, at four point three assists per game sa kanyang forty-three percent shooting na pwede nga na po nilang gamitin bilang kanilang bagong point guard na posibleng ipalit nila kay Gabe Vincent at siya magpapalakas sa kanilang backcourt sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.